Ano ba yan? Sinasabi ko lang, dati pa ginagawa ng Pilipinas yan para kumuha ng fund para sa ano nila, sa sarili ng bulsa. Yun lang yung ginagawa nila para merong masabi lang na meron project si mayor, merong project si governor, di ba? Ganyan ginagawa nila. Putang ina mga hayop na yan. Yun! <laughs> Gawa tayo ng video kaaga-agaw. Anong oras na dito? Alas 10. Wala lang, naisipan lang natin gumawa ng video kasi naboboring ako sa buhay. Today is Monday. Monday, October 20. Naihatid ko na lahat ng mga tao dito sa bahay. Yung aking mga anak, saka yung aking asawa. Ewan ko, ano eh, parang ano, kailangan tayong gumawa ng video. Nakikita ko lang kasi sa ano, meron na namang mga ano dyan sa Pilipinas eh. 'Di ba, nasabi ko sa previous vlog ko, shit, vlogger, <laughs> na ano, sunod-sunod yung bagyo, sunod-sunod yung lindol, puro ano, puro sakuna ang nangyayari sa Pilipinas. Ay nako, pero bago yan, papasalamatan ko pala yung mga ano, mga viewers ko, mga followers ko sa Facebook. At ano na tayo, medyo nagkakaroon na ng traction yung Facebook natin ha. Tuloy-tuloy lang natin yan para kumita na rin tayo. <laughs> Saka, nakakuha na rin tayo ng first 100,000 natin na views. Ano, ang ano pala, kapag, kasi dati nagugulan ako sa ano eh, sa kita dyan sa Facebook. Kapag meron ka palang nasa 100,000 na views, yung ano ah, kasi di ba merong mga nagrereklamo na 1 million na yung views nila sa ano, sa video ginawa nila or reels na ginawa nila, walang ano, walang kita. Kasi yung mga ganun, ano na yata, finifilter na ni ano, ni Facebook, ni Meta, kung hindi sa'yo yung original na content. Kasi meron akong isang photo na nire-upload, ano eh, parang sinabi niya na merong gumagamit ng ano, ng photo na to. Mukhang mas ano na sila doon, mas mahigpit na sila. Kaya mas maganda kung kayo nagpe-Facebook, yung original na videos nyo. Eh ngayon, tingnan nyo, ano yun na yung sinasabi ko, yung nire-upload lang or yung parang nilagyan lang ng mukha nila na kunyari nagre-react sila. Samantalang yung video ko na ginawa, yung kaka 100,000 lang, nasa ano na, $20 na ang kinita. Or higher, I think. Kasi hindi pa nag-update eh. Pero, di ba? Kung kunyari meron kang ilang videos na umabot ng 100,000, 500, 1 million. Aba, pwede na, di ba? O yan, another income natin yan. Kaya para sa mga viewers ko sa Facebook, ay sa YouTube, mag-follow kayo sa Facebook ko. Kasi itong Christmas, meron tayong gagawing parapol, no, para sa mga nasa Pilipinas. Mag-ano tayo yung tawag diyan, yung grocery showcase. Shit! <laughs> Kung magiging maganda yung ano ko, yung mga pagdagdag ng followers ko sa Facebook, saka yung mga views, no? Depende pa rin yun. Oh, so yun lang. <laughs> Natuwa lang ako. Pati pala TikTok ko, meron akong 200,000 views na doon. Pero yung TikTok ko nasa 3,000 subscribe followers pa lang. Facebook ko nasa 7,000 followers, no? Follow nyo ako sa TikTok. Andyan. Ito, yan. Yan dalawa na yan. Yan yung TikTok saka yung Facebook. Follow nyo dyan. So yun. Yun lang yung ano ko, yung gusto ko lang ibalita sa inyo. Tapos, yung gusto ko palang i-discuss sa inyo, yun nga, yung tungkol nga sa mga nangyayari sa Pilipinas. Nakikita nyo ba yung ano, yung ilang lindol, bagyo, yung nangyayari sa Pilipinas? Parang sa akin ha, sa tingin ko kasi 40 years old na ako eh. Sa 40 years na inano ko sa Pilipinas, bakit parang mas lumalala yung mga nangyayari sa Pilipinas? Hindi yung sa lumalala na ano ha, sabihin na natin yung corruption, ganyan, mas lumalaki. Bukod pa doon, yung kunyari yung pagka nagkaroon ng sakuna, yung parang, alam mo yung grabe yung pinsala na ginagawa ng mga natural calamities na like bagyo, ng lindol. Bakit ganun? Eh, nakita nyo naman kasi yung, di ba, imbis na sinabi mismo sa Senado, di ba, na yung mga projects ng gobyerno puro substandard. Imbis na napunta doon yung ano, yung mga materyales na binadget, wala, binulsa ng mga animal na mga government officials natin. Ngayon nakikita na natin yung mga pinagagawa ng mga hinayupak na yan. Onting lindol lang, sira yung mga kalsada. Onting ano lang, onting lindol lang, kita mo crack yung mga ano, yung mga overpass. Mas nakakatakot mag ano eh, mag tumira sa diyan sa Pilipinas ngayon, sa totoo lang. Kasi ngayon yung time na ano, yung hindi ako nananakot ha, pero kailangan talaga ano tayo, ready tayo yung sa the big one na yan. Kasi imbis na matagal na nating alam yan, nasa Pilipinas pa ako, parang 20 years ago, naririnig ko na yung the big one na yan eh. Kaya nga natatakot ako sa bahay namin dati sa Pilipinas na Pagka umano yung the big one na yun, di ba? Kasi alam mo yung ano, yung structural integrity ng mga ano natin, ng mga buildings natin diyan sa Pilipinas, di ba? Lalo na yung mga gawa ng government. Tapos ngayon pa na malalaman mo na ganun pala yung kinurap ng mga tao sa gobyerno, imbis na maganda yung dapat ngayon, ang sinasabi ko lang, 10 years, 20 years, 30 years ago, kung hindi nila ninakaw yung mga ano na yan, mga budget natin yan sa, hindi lang yung sa flood control, yung sa, basta sa lahat ng mga proyekto ng Pilipinas, ano eh, mas ready tayo sana ngayon sa ano, sa papalapit na ano yan, yung the big one na yan. Kasi kita mo ang laki ng budget sa flood control pa lang, trillion-trillion na, di ba? Paano pa yung sa mga ibang project ng gobyerno sana natin na dapat napunta dun sa mga magagandang structure na mga ano diyan sa Pilipinas. Ewan ko ah, hindi ko alam kung naiintindihan niyo yung sinasabi ko, pero <laughs> ito na kasi naiisip ko, parang gusto ko lang bottled thoughts ko to eh, na gusto kong i-discuss sa inyo. Kasi dati wala pa akong pakialam diyan eh nung nandiyan ako sa Pilipinas. Kasi parang hindi ko alam, siguro in denial stage ka kasi kahit sabihin mo na ano, alam mo na merong mga ganyang mangyayari, kaya alam parang tinatanggap mo na lang eh, di ba? Ngayong nandito na ako sa Canada, parang mas na-realize ko na mas nakakatakot yung nangyayari sa Pilipinas, no? Hindi lang, wag nang tayo mag ano, yung sa mga ano ba yun, sa mga maliliit na ano diyan, yung wag tayong madidistract sa mga nangyayari diyan ngayon sa Pilipinas. Ang daming distraction. Ibalik natin yung ano, yung ano nang nangyari dun sa flood control issue na yan, di ba? Tingnan nyo, unti-unti nang nawawala. Dapat ano natin yan, bigyan natin lagi ng pansin kasi ano eh, ninakawan tayo. Usa, trilyon-trilyon, di ba? Tapos ngayon, dahil sa mga pinagagawa nila, buhay ng mga kababayan natin yung parang nakalibing yung isang paa nila dahil sa takot na kung ano man yung mangyayari sa yung mga the big one na yan, yung mga, kasi alam mo, distract, yung 1991 na lindol, yung 7.8 ba yun sa tumama sa Baguio? Naalala ko pa yun, nasa school ako noon eh, sa West Rembo, sa elementary. Nakahawak yung ano ko eh, yung teacher ko sa <laughs> pintuan namin. Akala ko, wala si ma'am, ginagalaw yung ano eh, <laughs> yung school. Yung pala lumilindol yun. Naramdaman natin yun sa ano, sa Metro Manila. Yun yung nangyari na devastating yun, di ba? Hindi pa yun yung ano, ang epicenter nun sa may Baguio pa. Hindi pa sa may Maynila. Naramdaman natin. Paano na kung ang epicenter yung mangyayari sa Metro Manila, di ba? Tapos hindi tayo ready.
Diyos ko po. Kaya sana ngayon pa lang, puta, panagutin na yung mga animal na mga kurakot na ano natin, government officials. Kasi ano eh, dun at dun lang naman tong ano ko, yung video na to. Kasi ano na yan eh, sanga-sanga na yan eh. Dahil sa kanila, kung ano man yung mangyayari, di ba? Knock on wood, kung ano mang mangyayari sa Pilipinas, kung merong dumating na kahit anong kalamidad na matindi, sa kanila nyo isisi, sa mga hayop na yan. Kasi imbis na dapat ngayon ready na yung Pilipinas sa kung ano mang kalamidad yung darating, naging mas malala. Sa totoo lang, naging mas malala yung ano natin. Pero ang kinakatuwa ko ngayon, dahil dito sa social media age, ano na eh, parang nagiging aware yung mga Pilipino. Dati parang, di ba, normal lang sa atin yung nakikita mo yung pagka mag-e-election, yung nagsisira sila <laughs> ng mga kalsada. Nagtataka ka, bakit? Ba't sinisira yung kalsada? Sasabihin nila, meron kasing mga sira, meron mga aayusin ng mga pipe, mga ganyan, di ba? Ngayon, ang dami ko nakikita sa TikTok, sa FB Reels, na binibidyoan pa nila. Hoy kuya! Binibidyoan nila yung nasa kalsada na, kuya, maayos yung kalsada natin ha, bakit nyo sinisira? Tapos makikita mo, ano na, wasak-wasak na yung kalsada. Tapos pagka nalagpasan na ng video, yung ano pa lang, yung kalsada na madadaanan nila, makikita mo talagang maayos. Ang tanong, bakit nila sinisira, di ba? Dito sa Canada, ano, hindi ginagawa yung ganyan. Kapag matino pa yung kalsada rito, ano lang yan, gagawan lang ng ano, yung parang, ano, ipapatch-patch lang, na kasi karamihan ng mga ano rito ay aspalto lang din. Ano lang yung papatungan mo lang, di ba? Hindi mo na kailangang sirain yung buong kalsada kasi hindi naman ganun kalaki yung damage pa eh. Makikita mo yan kahit nung pagka nagro-road trip kami nila Rochelle, yung sa mga, alam mo yung mga liblib na lugar, makikita mo yung mga kalsada maayos, pero usually ginagawa nila summer. Yung mga alam mo na merong inayos doon, may patchwork sa kalsada kasi merong kulay itim na ano, na nakalatag. Inayos lang nila, hindi nila tinibag buo. Parang gago yung ginagawa sa Pilipinas, di ba? Oo, nabibwisit ako. Napunta na naman sa ganito eh. Pero ano pa yan, sinasabi ko lang, dati pa ginagawa ng Pilipinas yan para kumuha ng fund para sa ano nila, sa sarili ng bulsa. Yun lang yung ginagawa nila para merong masabi lang na meron project si ano, si mayor, merong project si governor, di ba? Ganyan ginagawa nila. Putang ina mga hayop na yan. Ako nabibwisit na. Ang aga-aga nabibwisit ako eh. <laughs> Pero yun lang, sana maging aware tayo mga kababayan, no? Kasi hindi natin dapat palagpasin yung nangyayari ngayon. 'Di ba yung dati yung kay Napoles, oh, tingnan mo ano nangyari sa hayop na yun, wala. Ngayon, trillion trillion. Isipin nyo pagka pinalagpas niyo yan ngayon, yung trillion trillion na yan, magdodoble yan, magtitriple pa yan. Kapag Lumagpas ito na walang nangyari. Kasi iisipin ng mga animal na politiko na yan, wala naman palang mangyayari. Pwede natin ituloy yung ginagawa natin, di ba? O ano nangyari sa Trillion March, di ba? Trillion March na yan, wala. Anong follow-up? Wala. Tinatawanan lang tayo ng mga ano niyan, mga politiko na yan. Putang ina mga hayop na yan. Oh, eh, kung ma-demonetize tong video na to, mga putang ina mga politiko na yan eh. Nangangamba yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas dahil sa kanila. Tandaan nyo, dahil sa kanila kung ano man yung mangyayari sa Pilipinas, ha? Yun lang. Nag-rant lang ako eh. Dapat magiging informative yung video ko na to, pero hindi, naging rant eh. <laughs> Sige na. Like, share, subscribe yung mga guys. Alam nyo na yun eh. Sige na, paalam.